Hi po mga ka-farmers, maulan na araw po sa inyong lahat. So ngayon mga ka-farmers, update natin yung ating tanim na pakwan. Ito po ay 50 days na po ito mga ka-farmers mula nang napunla. So dito sa amin mga ka-farmers, medyo maulan ngayon. So araw na Lunes, so maulan po ngayon. So December 18. So target ko po ma-harvest ito mga ka-farmers mga December 26. So mga ka-farmers, update natin, tingnan natin kung ano nang itsura ng ating pakwan mula simula hanggat ngayong ano nang status natin, kasi yung nakaraang mga weeks, so binaha po dito sa ating pakwanan, bunga ng malakas sa ulan. So ngayon umuulan naman, hindi naman siya masyadong malakas kasi may low pressure po dito sa atin. So tingnan natin mga farmers kung ano nang update ng ating bunga. So tingnan natin lumaki ba ang ating mga bunga ng pakwan. So tingnan natin mga ka-farmers, let's go. Yan, medyo maulan po. Yan. Umarang yung motor ko dito. Ayan mga ka-farmers, kita nyo, no, may mga bunga na. Oh, ito na po ang itsura mga ka-farmers. After 50 days mula nang punla po natin yung ating buto. So tingnan nyo mga ka-farmers. So medyo gumagapang na siya ng todo. At may mga bunga na yan. Yan ang mga bunga. Tingnan natin mga ka-farmers. Oh. Yan, mga bunga. Wow! Laki ng bunga mga ka-farmers. Ayan, daming bunga mga ka-farmers. Oh. Ayan mga ka-farmers, pakita ko sa inyo mga bunga. May mga bunga na dyan. Hindi lang makita yung mga bunga. Ayan. May mga bunga pa dito. Sa mga ka-farmers na gustong bumisita dyan, pwede na kayong bumisita sa ating farm. Pwede na po itong bisitahin. At yan, pwede kayong bumisita dito. Welcome po kayong lahat dito sa ating farm. Ayan mga ka-farmers, oh. Makikita nyo yung bunga mga ka-farmers. So ganito talaga mga ka-farmers pag nagtanim po tayo ng pakwan. So bigay ko sa iyo ng mga tips. Kasi hindi natin alam yung mga panahon ng pakwan kung may ulan bang malakas, hindi tayo makatansya, may sakit bang dumadapo ito sa ating pakwanan. So yun po ang problema natin, yun po ang number one na kontra natin. Para tayo ay kung magtanim tayo, kung isa kang farmers. So makita natin mga ka-farmers, oh. Tingnan niyo mga ka-farmers. Ito po ay binaha. Nung una binaha, nung makita niyo sa mga video, oh. So makikita niyo na binaha po ito. Then ngayon naka-recover po siya. So tingnan niyo mga bunga mga ka-farmers, oh. Ayan mga ka-farmers, ang laki nito. Grabe laki. Meron pa marami pa ron.
So nagtanim po ako mga ka-farmers, dalawang lata lang po ito tinanim ko, mga estimated 2,000 seeds po ang tinanim ko. Dito pong banda, hindi po binaha dyan. Dito nagsimula ang baha. No, kita nyo may kanal, ginawa natin kanal. So tangkay ng, lagyan namin ng tangkay. So binaha po dito. Pero so far, sa nakita ko, nag-improve naman siya. So hindi siya gaanong bumagapang kasi na stress po siya sa baha. So makita natin may bunga siya. Kung tingnan niyo mga ka-farmers, ang daming bunga dito. Wala siya gaanong tangkay. Pero makikita mo grabing bunga mga ka-farmers. Ayan. So ang iba nasa 3 kilos na or 2 kilos. Ayan, taas pa yun mga ka-farmers. So dito po yung binaha. Dito mga ka-farmers, makita nyo, meron din dito. Yan, makikita nyo. Meron din dito na may mga bunga na rin. Yan, may mga bunga yan. Tingnan natin na saan ang bunga. Kita natin ang bunga. Yan, may mga bunga yan. Oh. Oh. So, ang payo ko lang sa mga gustong magsimula na magtanim ng ganitong crops or pakwan. Kasi ito masilan yung pakwan, madali lang siya, kailangan talaga siya ng extra focus po. Hindi po tayo ano ba yun, hindi natin pabayaan. Meron po na akong cantaloupe dito. Yan, dulce. Dito na mga ka-farmers, ang daming bunga. Okay mga ka-farmers, ganun, pag nagtanim po tayo, so hindi po natin pabayaan. So huwag po tayong sumuko pag nag-failure po tayo. Ganun talaga ang buhay, may mga pagsubok na maranasan. So continue lang po mga ka-farmers. Alam ko may makukuha rin tayong mga aral sa bawat tanim natin ng pakwan. Ayan, salamat po mga ka-farmers. God bless at happy farming po sa ating lahat.